Ay, kay ante. Kay ante, kay nanay.
Ay, labas.
Ilang kilo man? 2 kilo, no?
300 yan.
Oo.
Yun doon. Tapos yung kay Tito Bong, bigyan mo na rin doon.
Yung kilo na yun, Harabas?
Oo.
No.
300.
Bali, 400.
3. 300 yan.
Meron.
Oo.
Tulo, tulo.
Natulo, ma. Akin dito yan.
300 to ya? 300 to ya?
400. Pag may tawad, 400.
Ito kay Tito Bong rin, ma.
Kano lang?
Bayaran mo rin daw muna.
Kano ka dito, Bong?
3, 150.
300.
Brad!
Wala daw?
Meron pa doon,
Meron doon.
Oo. Oh, ayun na!
Uwi na ako! May barya pa po.
Ay!
May barya po!
Ay, pala. Ba yun?
Kaliwa!
Ay, kaliwa pala.
Kaliwa!
Ba, ilan lahat yan?
Ha?
Grabe naman,
450.
Mayaman!
Sa isda ito.
<laughs>
Wala na. Wala na. Wala na?
Meron pa doon? Maliliit nga. Eh, bakit nga yung mga tindero na to? Baka pakiyawin niya.
Magpakilala ka na dyan?
Huwag ka maingay. <laughs>
Kaya ito, ante, oh!
Try natin doon para makita na.
200 na yan. Oh.
100 na yan?
200 na yan.
Mahal-mahal naman, walang tawad.
Ay, lako na namin to, ate. Hindi katulad do.
Ano ba naman ito mga karabas? Asawa ko, walang tawad.
Barat man yan.
Bar, ano yan?
Eh, magkakilala mo kayo, 180 na lang.
Ay, tawad 20.
Ano ito na lang?
Oo, oh, 20.
Oh, di ba siya may tawad? Ang asawa ko walang tawad.
Ay, ako pala yun, Brad? Eh, akala ko naman.
Alam na yan. Alam na yan mamaya. Wala rin tawad dyan eh.
Hindi ko alam kay ante kung ano dito.
Hindi kasi hanap buhay eh. Kaya hindi kami pwede <laughs> ano eh.
Ilan? Ano? Gawa na?
Dalayin natin. Dalayin natin doon para makapili.
Eh, ibaba niyo ba doon?
Baba niyo to doon.
Bibili rin si Mrs. mga karabas, oh.
Siyempre, suporta tayo sa Raptor.
Pinintahan.
Wala daw tawad karabas. Mamaya, yari ka. <laughs> Load ka mamaya.
Mamaya.
Oh, konti na lang pala binta natin eh.
Magbabawi ako mamayang gabi. Buo rin dapat ha?
Kita ba yan yung ganyan?
Kaliwa, no? Kaliwa.
Oh,
Yan.
5.
kaarte, ay, kaarte ng mga ano na to ah.
6. 7. 8.
Kulang man!
Tama yan. Ilan lang yan?
Taray.
Yan!
Bye.
Bad yan, bad. Pili ka, pili. Saan?
Dami magbili. Daming ulam na kami mamaya. <laughs> Dami ano ma? Dami ulam na mamaya.
Ito na lang oh. Thank you.
Okay.
Thank you, ate.
Sige. <laughs> Ati-atiin kita dyan mamaya.
Wala ka lang.
Thank you, ate. <laughs>
Ayos, ayos.
Bukas ang bag mo. Ano? 15.
Uy, bakit sa akin?
Baliktad naman.
Ay, balik, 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 balik.
Sa kanya.
Ito.
Kaliwa.
Yung kay tatay.
Yan, kaliwa pala. Para swerte.
Salamat tay.
Salamat ha.
Sige mo, Kel.
Oh, si...
Saan, te?
Doon nga sa bukid.
Sa bukid.
Brad, dali mo sa mga tiyuhin ni Brad Jimar.
Wag!
Para ano? Para
Para madali maubos.
Para ano niya rin yun, lulo niya yun.
Ayun lang.
5 kilo na lang yan oh.
Lima na lang.
Po, isda.
Isda!
Isda, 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 isda.
Tatay!
Isdang dagat.
Saan ba to?
Sariwa po to, kagabi lang to na.
200 lang kuya.
Ano yung ano?
Yung lapu-lapu, may lapu-lapu.
Parang kasama ng mga bisugo.
Oh, yan. Yan, oh, i-term doon kung papiliin mo sa kunong gusto niya.
Maluping. Maluping bago ano.
Hindi, ano yan, yung dagdarag.
Darag-darag.
Oh, sa lapu-lapu.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Okay, salamat
Thank you po kuya.
Sige po.
Salamat kuya.
Apat na lang.
Yes.
Apat na kilo na lang mga karabas. Ilang?
Minor lang mon.
Dalawa, mga apat na tiyuhin ni <laughs> Brad Jimar. <laughs> Ubos na to.
Uwi na kami. Mon!
Di pa kasi walang ulam oh. Ay, walang ulam. Brad,
Okay, 200 na, 200. Isda, isda.
Ay, Mas maganda po kung dagdagan niyo.
Dinagdagan mo?
Kuya, 200?
Kaya pala.
Brad, mura daw.
Ha?
Mura. Ubusin natin.
400 na lang po, dalawa.
Oh, 400 lang.
Hindi, ikaw na bumili. Kunin mo isa. Ako na magbabayad sa'yo.
Yun.
Kakaya ko pumunta pa dito.
Yun.
Ano yun yung pula na yan?
Lapo po yan.
Mamaya ko bibili.
Lapo-lapo po yan.
Wala bang malaki-laki?
Takot yan, di pa magkabayad yan.
Ito na lang, ito na lang. Di, kunin mo natin, bayaran mo natin. Taga magkano ba
Kung 350 yan, kunin ko na lahat eh.
Oh, sige.
Oh, sige, sige.
Yun naman pala eh.
Ayun, naubos na.
Ha? Magkano ba yan? Ah, dalawa lang ba yan?
Hindi na magsigaw si Bagwis.
Kung nagtagal-tagal pa mga karabas, magkapalya na.
Sugwak na, sugwak.
Huwag akong pinakaharap
Plus 350.
Ayun, tingin ba ate?
Salamat po, salamat.
Ba't hindi nagpapasalamat? Hindi ko pa binabayan. Hindi ko pa binabayan. Ito na lang bayad ko. Pala tayo. Pwede ito.
Ano yun? Ano yun? Grabe na yun.
Sabay.
Tinapay.
Huwag na kayong bawas. Bayad naman yan na isda eh.
Uy, bitawad niya 50. Barata na. Oh, oh,
Oo. Oh.
Ayun!
Tagsa 10, 10, oh.
Oh, yun.
Tama-tama.
Bayad.
Tama-tama, Pings. Tigisa tayo.
yun.
Huwag na yung kameraman na yan.
Ay, ano yung camera na yan?
Thank you po.
Camera kayo?
Give and take talaga kaya kailangan. Give and take eh. Nagtawad ka at binigyan mo naman kami. Naubos na mga karabas. Uwian na.
Gutom na.
Gutom na.
<laughs> Buti ka lang nagpamigay ng tinapay si ate. Maraming salamat.
Gahintay ng bayad mga karabas si Pings G.
Mga karabas.
Nagtawad ng ano, nakatawad ng 50 yung customer na isa. Binigay na namin para hindi namin mag-ikot-ikot,
Tapos, binigyan tayo ng tinapay.
tinapay. Tinanggap na kasi <laughs> pagwisi. <laughs> Gutom na gutom na yun, no?
Binigay. Binigay.
Oh, may balak pa. Pings G.
Dito pa lang tayo sa San Miguel.
May balak pa, Pings G.
Thank you, pate.
Balik na kami ulit. Mga karabas, namayat na yung driver namin sa kakasipa ng ano, sinyador. Ayan ano.
Dito. Later, ano ba ang kailangan dyan?
Yun, yun. <laughs>
Oh. Namayat na si Raymond mga karabas. Oh, nagsama.
Yun, nakisama. Thank you, pate.
Okay, bye-bye. Thank you.
Siyempre mga karabas ay nagutom na ating mga kasama ay merienda muna tayo.
Labas na tayo mga karabas.
Merienda tayo mga karabas.
Merienda tayo mga karabas.
Merienda pa tayo mga karabas, gutom na eh. Bago diretso na tayo kami namit. Mga karabas ay tamang karating lang po namin dito sa ano, sa Raptor.
Ako maghugas baso, ako maghugas. Ako na.
Eh katapos na namin magtinda ng aming isda, sa awa po ng Diyos ay naubos din kagad, hindi kami <laughs> inabot ng hapon. At si Boy Cute, hinatid po kami dito at hindi na nagsama, hindi na ako magkain. At may ano raw sila, may gawa sila ng kanyang commander, maglalaba. Kaya kami na lang dito lima. Si Pings ang magluluto na. Nagbili kami mga karabas ng ano, karneng manok, ang tinola, may papaya. Siyempre magluto na yan si prinsesa niya.
Ga, tubig ako.
<laughs>
Luto naman.
Ga, tubig.
Ayun mga karabas, habang nagluluto si Lab, asawa ni Pings, eh, wala pa rin gawa.
Ha ha. Ano?
Bibilangin muna namin yung kita ng aming ano, aming isda, kung ilan ang inabot, kung talo or panalo.
1.
Ano? Dalawa na magabilang yan, dalawa.
Na.
Goods.
Ano ang kanya-kanya kuha?
Okay.
<laughs>
Sa akin lang to yung mga...
Ay.
2.
Oh, PC!
Oh, uy, TV ni Pings G, oh. Kalaki ang ginaano niya.
3.
<laughs>
Ano kaya?
Talo to sa 60 liters.
Alam. Hindi, okay lang naman. Dahil isang gabi lang naman tayo ng awil eh.
Ay, delikado naman si Kap pala.
Na?
Delikado naman.
Ay.
Maano naman yung sa Blandina eh.
Dadali naman yung
Madali naman eh. Kala ko nakaligtas na si Kap ah.
Dito yung masaksiyan kung ligtas siya. <laughs> Kita natin.
Kwintahin mo na na.
Hindi mo na.
Alamin mo na kung magkano. Kung ilang inabot.
Reklam pa.
Tama.
Oh?
Ano?
Ayos.
Umabot din ng 5-6 yung ating binta.
Ayos? Ayos daw? Di ayos ah.
Biri mo
Ay, ayos. Si Kapitan makuha na.
Ha?
Hindi na ko na.
Kapitan? Huwag mo na siya, palo mo na. Oh, kunti ating binta. Mga karabas, yung binta ng mga Raptor Boys, 5,675. Ito yung pinaglakuan namin kanina doon sa bukid ng Magari.
Kasama na yung sa ano dyan, palengke.
Ngayon, itong pera to mga karabas, isusurrender namin kay Kay Big Dick, siya kasi ang tagahawak ng aming konsumo eh.
Boy Pitik.
Boss!
Yun, thank you.
Turn over na.
Ha?
Turn over.
Turn over.
Turn over.
Oh.
Kano itong Sa kanya kung ibinigay.
Sa kanya? Kung dito yan, oh. You know. Oh, yan, yan, pisaw ka lang. You know. Turn off yan.
Oh.
Turn over.
Oh, turn off yan.
Yung balik sa'yo eh.
Balik sa'yo eh.
Yung balik sa'yo.
Tapos, i-turn over ko kay Boy Pitik.
I-turn over mo ulit. Yan. Yan.
Yan.
Yan. Oh.
Ayun.
Walang sobra, walang kulang, walang labis. Paano si Kapitan?
Kulang. Kulang pa sa 60 litros.
Ha?
60 litros.
At least may nakabike na pura konti.
Kahit pa paano.
Di, tsaka isang gabi lang rin kasi tayo.
Kasi,
Pero kung nagdalawang gabi tayo, di malaki-laki.
kaya nga eh. Bago
Galapit na sila, galapit na kami dito mga karabas sa kalan. Gutom.
Nagabantay na.
Kabantay na.
Gutom na rin mga karabas.
Yung isa mga karabas to, ginadaan na lang sa ano.
Ano kumagahan kanina eh.
Ginadaan niya na lang sa panood ng cellphone.
Sabi ko na
Gutom na yan. So, ang tiyan niya kipis na.
SJ! Hinog na ba?
Sabi ko kanina, tara mga karabas. Mga oras eh.
Kain mo na kami. Ano? Man.
Diet lang muna mga karabas.
Yan, sili, yan.
Karabas, kain tayo.
Hipon, mga karabas oh, yung hipon. Yung hipon ni ano, ni Iping.
Ayun, kain po tayo mga karabas. Ay, gutom na. Uy, thank you.
Kain tayo mga karabas. Hindi pa singaw ko sa akin, oh. Ginutom kami sa paglako ng isda namin.
Pagsigaw-sigaw.
Nga ba makabang pamalo ko yun? Uy.
Mabot kami ng ano? Saan yun, Brad?
San Miguel lang.
San Miguel Roas?
Bulacan.
Ay, Bulacan. Grabe naman yan. Kain tayo mga karabas.
Sarap.
Ano mga dalawang gabi na tayo, no? Hindi tayo, ano? Ano sana ang isda natin?
Marami kayo pamain na.
Oo.
Sinasabog ko pala nila eh.
Kasi ito sana. Ilan mo? Only rice. Kabrat. Lawet.
Lawet.
Ay! Ay!
Ay, ay.
Ah.
Brad, mga isang gano'n lang, Brad.
Ha?
Isang ganyan lang. Kunti lang ha, baka di ko mabusin. Wala, wala, wala. Thank you.
Ito, sir.
Wala?
Yun, thank you Lord. Sug na. Ang nagwagi!
Wala pa.
Wala pa.
Ayan o, so yun mga harabas, natapos yung maghapon sa paglalako. Balita ko, yung isda natin gustong ipalit ng manok. Pabo. Gustong ipalit ng pabo. Buti hindi kayo nabulong gulo. <laughs> Aba, ano magkano na pagbenta natin, Brad? Balita ko, milyones yan ah.
Kapal nga ba?
Ha?
Kapal.
Kapal eh, oh. Ah.
Tawa sa bilang yan, dalawa kanina eh.
Wow.
Ya, talunan pa sila sa bilangan yan. <laughs>
In total na lang. Ang total ay?
Wala Total mo.
total dito. Pero ang total ay 5,600.
5,675.
Ah. Ba, may tumawad, no?
Meron siya.
May 5 piso eh. <laughs> May 5 piso eh.
Hindi, yung 575 na yun sa ano yun, sa kami, ano tayo?
Sa Palengke.
Palengke.
Yung sa ano, 2,825.
25.
Sa totoong ano talaga niyan, ganun nga, pag yung malaking bangka, halimbawa, di ba yun, bibili ng may-ari yung bangka, tapos bibenta doon, bibili ng mura sa mga ngawil, or kaya labas gastos bago sila sahudan, di ba no? Ay sa atin, trial-trial man lang eh. O di, 5-6 to, di ba?
Apo.
O di, tig 1,000 kayo. Tig 1,000 na kayo.
Uy!
Uy! Akala ko magastos.
Ayos mo siya.
Ayos. Kala magastos. Tig 1,000 kayo, yung 600, pambili ng spark plug.
Balansin na naman.
Pambili ng spark plug. Tapos, ito, dahil ito maganda kasi, di ba, nung nakaraan nag-meeting tayo, nakita ko yung dedikasyon sa inyo, nakita rin ng mga kaharabas natin yun. May nagbigay ng tigpa 500 sa inyo.
Oh,
Oh, Salamat natin si ano, si Ma'am Alice at saka si Ma'am Lancy.
Ayun.
Ayun, pasalamatan natin.
Ay, isang laot natin na yun ha.
Maraming salamat po Ma'am Alice, Sir.
Ma'am Lancy.
Nancy.
Lancy.
Lancy.
Ma'am Lancy sa binigay niyong biyaya sa amin.
Ayun, 500.
The best po kayo.
Salamat po, ma'am.
500.
Thank you po ma'am, Ma'am Alice.
Thank you, Ma'am Alice.
Thank you po, Ma'am Alice.
Ma'am Alice, Ma'am Lancy.
Ma'am
Ma'am Lancy.
Ah, dalawa.
Maraming salamat po sa blessing
Maraming salamat po.
Yan, kay Boy Pitik, syempre.
na binigay niyo sa amin.
Ayun, maraming maraming salamat po kay Ma'am Alice at kay Ma'am Lancy.
Tapos yan, Tapos yan, kayo na bahala mag partihan yan dyan. Eh, barya eh, mahirap po i-ganyan pa yan. At titigis 1,000 kayo, di ba? Oh. Si, ganon. Tag dito, palipas lang tayo ng ito, parang may ano nga eh, low pressure eh.
Dukay pa nga man.
Palipasan natin to.
Ay, may
May bagyo, ayun.
Palabas na ako siya. Lani. Sa Western Luzon.
Palipasin na natin yung cap. Laot ulit tayo. Tapos, kahit magdalawang gabi tayo.
Yun,
Yun!
Ayan.
Hindi na mabitin.
Tuwan-tuwa. Ayos! Hindi na bitin. Bitin na bitin kami, boss eh.
Bitin talaga.
Doon na tayo maglabas ng konsumo. Tapos tsaka sa maghatian, di ba?
Bitin na bitin yun.
Si Kapitan sana man.
Ha?
Ito.
Oh, hostage ulit natin yan.
<laughs>
Oh, wala, eh, wala pa tayong bangka, hindi pa nabenta eh. Oh.
Hostage
Pag nabenta kasi yan mga karabo si Raptor, gaya nung nabanggit ko before. Pag nabenta yan si Raptor, ipapambayad ko sa loan yung pinagbentahan, eh sa kanya rin naman yung ginastos yun. Tapos, pagtitira ako doon ng pambili ng isang bangka, yung kahit ganun kalaki yung sa kulay green yun.
Yun po.
Yan. Mga ano yan, mga tig 120, 150, no?
Pinakamay
130, oh, yan, ganyan.
The best talaga boss, pag ganyan, ganyan kalaki.
Pag ganyan kalaki.
Tamang-tama yung para sa amin.
Oh, pang ano yan, pang tatlong gabi yan.
Maghanap tayo ng
Si Pinky sa unahan.
Linggo, amo.
Sa gitna kami ni Boy Pitik. Si Kapitan sa Kamarote.
Oh, grabe, ging ano kagad na, hindi pa yan.
<laughs> Si Coach yan, boss. Matik sa pitan yan.
Matik pitan.
Ay, ito. Ang magilabas to, Boy Cute, sa unahan to. Ay, batak sa kanya.
Ah, taga ganun yan.
Palagyan ko ng sa unahan ng kamurote. Okay, meron kayo kamurote.
Ah, si Kapitan sa ano yan, kamarote yan.
Ay, matik yan.
Ay, Sa gitna talaga, sa Kamarote yan.
Kapitan, alangan namang sa katig yung pasakay niya.
Di ba, boss? Ba't kapitan sa turi talaga yan?
Turi yan.
Sa turi yan.
Narinig mo, narinig mo?
Malapit daw sa kusina siya.
Sa kusina.
Malapit sa kusina. Kaso, ang pag maliit ang bangka kasi, pag maliit ang bangka sa nakikita ko, yung kapitan siya rin yung gasati eh.
Ay, siya.
Naloko na, naloko na.
Sabi ni ka, palalaki ng katawan naman yan. Pasatiin ko yan.
Balda yata ah.
Bandang bibi ah.
Ayun yung target para less maintenance, less yung expenses natin na alisin natin. Para kahit paano, kung Kung magandang huli, maganda-ganda rin yung partiyan.
Punto sarado.
Bukod sa kita natin bukod sa sahod nila mga karabas sa YouTube, kasi ipo full time ko na silang YouTuber ano. Eh meron din silang kita sa isda. Yun yung isang goal ko talaga. Para, 'di ba? Mas malaki, syempre, mas malaki na sa ngayon yung magiging kapag yung na-maintain natin, mas malaki na sa sahod, yung sahod nyo ngayon mas malaki diyan. Yung sahod nyo sa YouTube plus may kita sa isda. Diba?
Magandang ano?
Panalo. Mungkahi.
Yun yung magandang mangyayari. So, titingnan kasi natin yung negative na mangyayari, hanapin natin yung positibo dun eh. Yung ibebenta ko to negative eh. Ibebenta ko to pamabayad sa loan, negative yun, di ba? Pero hanapan natin yung positive side. Positive side is magkakaroon tayo ng mas maliit, mas manageable, mas yung panglimang tao lang, madaling i-manage. Less ang consumption, less sakit ng ulo, 'di ba? Konti lang kayo eh.
Konti lang. Pili mo muna
Diba? Diba? Tapos, mas malaki ang partiyan sa YouTube. Ay, di lima lang kayo. Tapos, pag ang isda ay maganda rin, bonus na yun.
Yun ang maganda daw.
Ayos.
The best.
Okay. That's the plan. Ay, di bukas, pahinga muna, uwi ka muna na sa inyo.
Oh.
Para i-remit mo yan. Baka
Baka sa iba naman ma-remit.
Oh, baka sa iba mo i-remit eh. Sa Perlas, sa ano, Taklubo. Taklubo. <laughs> So, uwi ka muna bukas, balik ka lang next week, tapos lao tayo. No? After mo tong ano.
Magkano ko lang
Mag-connect-connect lang kayo na sa GC, sa GC. Connect-connect sa GC. May Sa GC tayo.
GC laging nakaano ka dapat
Kung magkano kayo, Brad, mga hapon lang. Tuwing hapon kayo magano.
Hindi, kahit mag-chat man kami ng umaga, mabasa mo naman yan, basta mag-open ka.
Chat lang kami, tapos basahin mo sa Sa inyo kasi ay mahirap pa signal, no?
Ah, sige, boss.
Kaya hapon lang sila mga karabas active sa Piso net, no?
Pisinit ko.
Yun ang gala ng anak mo yun, ha?
Okay, yun lang. At congrats pa din at kahit paano meron pa rin kayong take home.
Yun, maraming maraming salamat po, Bossing.
Sige po, boss.
Okay.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ang galing ng plano mo, boss.
Balik na lang uli ako. Alright. Thank you mga karabas sa panonood at syempre abangan niyo po yung ano yung mga susunod pang adventure ng Raptor Boys natin ano. At syempre Oh, Rap Tutoy na lang kasi
Rap Tutoy.
Tutoy.
Maliit na bangka na lang yung ano namin. Pangalan namin Rap Tutoy na lang kasi maliit na yung bangka.
Abangan niyo ang Rap Tutoy.
Pero asahan niyo po ang ma-action at mas masayang mga vlog dahil ito kumpleto rekados yung kakulitan ng mga to. So ingat po kayo lahat mga karabas. Thank you sa panonood. God bless po.